Lumabas, no? So, in order for us to find the boy, kailangan natin magtulungan. Next po. Ano mo, ang nangyari sa ano mo? Ano? May question po ako. Hindi lang, siya lang ba ang nalunod dito noon sa mga matagal na panahon na nakatira kayo dito? Meron na. Pang ilan na po siya?
Kapitan, ma'am.
Pangatlo.
Pangatlo. Kasi ang sabi dito, kasi this is, parehas sila ng sinabi nung eto. So may bantay talaga dito na area. Yan. Pero at least sinabi niya kasi sa akin, wala na dito. Nasa area na kung saan matatagpuan ang mga ginto. Next ate. Kailangan na natin magtulungan kasi ang sabi dito wala na. Ay. Basahin mo. So, may pinakitang death card kasi. And meron ding rebirth. So, 50-50 po tayo. Ang number niyan is number 13. Okay. Tingnan niyo po, oh. Kung a-analyze niyo po ang baraha, ito po ay yung spiritual guide. Tapos, ang kumuha sa kanya ay yung spiritual guide. Then, next po. Next po. <coughs> Ikalma, ikalma niyo lang daw ang sarili niyo. Next po. So, kinuha talaga yung anak. Basahin niyo. Kailangan din natin ng ano. Next. Next. So, magkano po <coughs> ang baraha? Ito kasi is may tali siya, mother. Ang interpretation ko din kasi dyan, maaaring sumabit din yung anak mo or maaaring So, may sign of death na talaga siya. Pero uulitin ko, hanggang hindi natin siya nakikita, maging positibo pa rin tayo, ha? Handa ka na? Kailangan ko lang po siyang, ano, bigyan ng space.
Dahan na muna. Ano bang kamoy?